Ang ating luto tayong sopas. Pakulo tayong tubig para sa macaroni. Maglagay tayong star margarine. Ayan. Gigisa po tayo ng bawang. Bawang po. Sama na po natin ang sibuyas. Masunog na ang bawang. Sunod na po natin yung sahog. Ayan. Gisa-gisa lang po. Ang kumukulo na po, ilagay na po natin yung macaroni. Ay, ayan. Hanggang sa lumambot po. Ayan, gisa na. Lagyan natin po ng toyo. Konti lang. Lagyan natin konting tubig. Kuskusin po natin yung mga sunog-sunog na yan. Andiyan po yung mga lasa. Yan. Yan. Tumatapon. Magpakulo po tayong itlog para sa sopas. Kulo na ang sopas. Ay, pam. Lagyan po natin pamintang durog. Tapos, patis. Cubes. Isa lang po. Lagyan natin ng evap. Halo na po natin. Tikman po natin kung anong lasa. Sakto na.
Ilagay po natin ang cream of mushroom para lumasa, malasa po yan. Haluin natin. Sarap na po yan. Hintayin natin kumulo at papatay na po natin. Lalapot na po siya mamaya. Lagyan natin ng repolyo para may gulay siya. Hintayin po natin kumulo. Kulong-kulo para hindi siya mapanis.
Kahap, ay, sa araw na. Pwede.